Hello guys, good afternoon. Happy Wednesday everyone. Welcome to my vlog. Pasensya na guys, ngayon lang ako nakapag-vlog. Konti lang. Ngayon ay magchika lang muna tayo, konti. Habang yung aking asawa ay nagluluto ng aming dinner. So, ngayon ako ay nag-relax lang konti. Kakaano ko lang, kakarating lang galing sa labas. Nag-ano lang ako, nag-walking lang ako guys. So, tapos, nag-walking ako, tapos, yun, bumisita sa biyanan ko. So, ayun, so, nag-ano muna ako doon, mga ilang oras, nagpalipas ng ilang oras, habang binisita ko yung biyanan ko, nag-ano kami, nag-inom ng kafe, tapos, yun, uwi sa bahay. Pagdating sa bahay, ayun, naantok. Nakaiglip ako konti dito sa aming sofa guys. So, ayan, naantok kasi ako. Wala akong ano ron, wala akong routine gym ngayon sa bahay. So, kasi nag-walking tayo kanina. So, ngayon guys, ay mainit. So, inaantok ako guys. So, ano muna, relax muna tayo kasi hindi tayo nagluto. So, yung asawa ko nagluto ngayon. Siya kasi gusto niya siya magluto sa lasagna. So, baka bukas ako naman siguro magluto sa aming dinner. So, yan guys. So, ay, ang mainit sa sopa dito guys. Ano, mainit. Mainit kasi ngayon kahit maano, hindi masyadong mainit sa wala siyang masyadong araw, pero baka uulan mamaya. So, ayun. Ano siya, parang, kaya nga, napawisan ako dito. Mainit ngayon guys. So, sarap dito sa Sweden ngayon kasi mainit na. So, maraming mag-walking sa labas. So, So, dito tayo sa Europe. Mainit ngayon sa Sweden. Ano na ngayon? Summer na. So, malapit na ang walang trabaho dito kasi holiday. So, next month ay holiday na dito sa Sweden. National Day. Ano sa next week. So, walang trabaho. So, ayan guys. Parang mag-blur yung aking camera guys. So, ang ganda natin guys ha. So, ayan. Inaantok tayo. Kumusta naman kayo guys? Nakapagluto na ba kayo? Or kumakain na ba kayo? Kami dito ay hindi pa. So, yung ano oras namin dito ay mag-alas 6 na sa malapit na kami kakain guys. Hinihintay lang namin na yung lasagna ay malagay na sa oven. Tapos yun, kakain kami katapos. So, ngayong week guys ay maulan. So, kahit maulan dito, mainit siya. So, ayokong mag-ulan. Gusto ko init lang sa labas para maka upo tayo sa labas. Tapos makapag-araw or makapag gawa sa garden. So, ayan guys. So, ayan. Next time naman ulit tayo guys magchika. So, dito muna ang ating video and thank you for watching and don't forget to subscribe my YouTube channel and like and share. Thank you for watching. Bye guys.